Atayde, umamin ng may anak nga siya kay Sue Ramirez. Kontrobersyal pa rin pinag-uusapan ngayon sa social media ang naging paghihiwalay nila Maine Mendoza at ARJO Atayde dahil raw sa third party.
Kontrobersyal pa rin pinag-uusapan ngayon sa social media ang naging dahil raw
Hindi raw makapaniwala ang aktres na si Maine Mendoza sa mga natuklasan nito kay ARJO Atayde.
hindi raw makapaniwala ang aktres na si Maine Mendoza sa mga natuklasan nito kay
Hindi rin daw nito sukat akalain na ganitong lalaki pala ang kanyang napakasalan.
Hindi rin daw nito sukat akalain na ganitong lalaki pala ang kanyang napakasalan.
Hindi raw matanggap ni Maine na nagkaroon pala ng mas malalim na ugnayan si Sue Ramirez kay ARJO Atayde.
Hindi raw matanggap ni Maine na nagkaroon pala ng mas malalim na ugnayan si Sue Ramirez kay Arjo Atayde.
Tanging pagkakaalam lang daw niya ay magkasintahan ito at ex na ngayon.
Tanging pagkakaalam niya ay magkasintahan ito at ex na ngayon.
Hanggang sa nalaman niya na patuloy pa rin pala ang pakikipagkita ni Arjo kay Sue.
Hanggang sa nalaman niya na patuloy pa rin pala ang pakikipagkita ni Arjo kay Sue.
Hanggang sa malaman nito na may bata na palang involved sa kanilang pagkikita dito.
Hanggang sa malaman nito na may bata na palang involved sa kanilang pagkikita dito.
At dito niya napag-alamang kay Arjo pala ang batang anak ngayon ni Sue Ramirez.
Dito niya napag-alaman kay Arjo pala ang batang anak ngayon ni Sue Ramirez.
Inilihim niya ito ng matagal na panahon sa social media.
Inilihim niya ito ng matagal na panahon sa social media.
Ngunit ng mga panahon na magkasintahan pa noon si Arjo at Sue ay na-issue na ang mga ito.
Ngunit ng mga panahon na magkasintahan pa noon si Arjo ay na-issue na ang mga ito.
At ayon nga sa balita noon ay nabuntis raw ni Arjo si Sue.
At ayon nga sa balita noon ay nabuntis raw ni Arjo si Sue.
Kaya ito biglang nawala sa showbiz.
Kaya ito biglang nawala sa showbiz.
Hanggang sa lumipas ang panahon ay natabunan na ang issue na ito.
Hanggang sa lumipas ang panahon ay natabunan na ang
Ngayon naman ay muli na itong nauungkat muli dahil na rin sa ginawang pagpapakilala ni Sue Ramirez sa kanyang anak ngayon.
Ngayon naman ay muli na itong nauungkat muli dahil na rin sa ginawang pagpapakilala ni Sue Ramirez sa kanyang anak ngayon.
Ayon nga sa naging salaysay ni Sue, ay si Arjo ang ama ng kanyang anak.
Ayon nga sa naging ay si Arjo ang ama ng kanyang anak.
Ito na raw siguro ang panahon na ipakilala niya at nang makilala naman ng bata ang kanyang tunay na ama na matagal na panahon na niyang hindi nakikilala.
Ito na siguro ang panahon na ipakilala niya at nang makilala ng bata ang kanyang tunay na ama na matagal na panahon na niyang hindi nakikilala.
Itinago raw ni Sue ng matagal na panahon ito dahil na rin sa pagkumbinsi ni Arjo sa kanya.
Itinago raw ni Sue ng matagal na panahon ito dahil na rin sa pagkumbinsi ni Arjo sa kanya.
Deserve naman daw siguro ng bata na makilala niya si Arjo bilang totoong ama niya.
Deserve naman daw siguro ng bata na makilala niya si Arjo bilang totoong ama niya.
Matapos ang naging revelasyon na ito ni Sue ay lakas loob na ring umamin si ARJO Atayde na totoo lahat ang sinasabi ni Sue Ramirez, na siya nga ang ama ng anak ni Sue Ramirez, kung saan ay umani ito ng iba't ibang komento mula sa maraming netizen.
Matapos ang naging revelasyon na ito ni Sue ay lakas loob na ring umamin si Arjo Atayde na totoo lahat ang sinasabi ni Sue Ramirez. Na siya nga ang ama ng anak ni Sue Ramirez. Kung saan ay umani ito ng iba't ibang komento mula sa maraming netizen.
At dahil dito ay maraming netizen naman ang nag-aabang sa kung ano raw kaya ang magiging hakbang ni Maine Mendoza sa issue na ito.
At dahil dito ay maraming netizen naman ang nag-aabang sa kung ano raw kaya ang magiging hakbang.